Magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw, i-upload ko itong paano magtanim ng patatas. Actually, last row na po ito. So ayan, sa nakikita nyo, una, nagbungkal muna kami ng lupa. Tapos, lagyan ng parang hole sa gitna. Tapos, ilagay na yung mga patatas. Sa nakikita nyo, nalagay na yung isa, okay? So, yung pangalawa, pinagtripan ko pa yan. <laughs> Kasi may tubo na siya, tapos may dalawa na siyang anak. Anak po talaga. <laughs> Ihen, meron na siyang ano, meron na siyang dalawang buto. Tapos next, yung ano, isa, wala pa siyang green dahon, pero meron na siyang ano, gamot. Tapos, ang hirap nito pag hindi mo talaga malagay ng maayos kung saang direction mo ilagay banda. Mapapagalitan ako. Itong nagvi-video sa akin, strict po yan pagdating sa patatas. Kung paano maglagay. Nakita niyo po yung mga puti na yan? Fertilizer po yan. Nilagyan namin ng fertilizer bago itanim. Ay, ewan ko sa isang ito. Sabi ko, wag na muna. Wag na ba kahit, basta ayoko nang may fertilizer sana. Parang practice organic ba? Pero itong isa, gusto talagang lagyan. Pero nung harvest, hindi rin lumaki. Ang liliit nga eh. Parang wala man lang ano, walang epekto ba? Well, ganun talaga. So, tingnan mo yan, oh. Hindi pa ako mapakali dyan. Kasi pinagalitan. Hindi ko alam kung paano ilagay yung ano na yan, yung patatas na yan, kung saan ang direction, right or left. Alam mo yung ganon. Dapat kailangan yung ano niya, yung gamot na yan, nakatutok talaga sa taas. Parang ganon, para magiging okay yung bunga kahit papano. So, ayan na po, tapos na tayo maglagay ng mga patatas. So, ayan na ang next na gagawin. Lagyan mo na lang ng lupa sa taas. Kumbaga, tabunan mo para hindi ihalongkatin ng mga ano, ibon. Or else, Diyos ko Lord, walang mangyayari dyan. Kasi yung ibon dito, masipag silang magbungkal at naghahanap sila ng worm na makain nila. Yung parang nililibing mo lang yung basher mo pag galit na galit ka. Ganun lang po yun. <laughs> Pero yung mga basher kasi, sila yung tipo ng tao na you cannot please everybody. Yung mga ganon, sila yun. Enjoy mo lang yung social media kaysa naman ma-stress ka, diba? Upload lang po ng upload. Yan naman ang gusto ni Meta, diba? So, itong isa pala, hindi pa tapos sa kakatabon ng lupa, diba? Medyo matagal din kahit papano. Tapos, pinupulot ko pa yung mga kahoy-kahoy sa taas. And hindi mo pa yan pwede diligan hanggat hindi tumubo talaga yung mga patatas na tinanim mo.
Yan na po lahat. Ilang row din yan ang pinaghirapan namin ngayong summer. Sana maganda yung harvest. Kahit papano. Okay? So, see you in my next vlog. Bye! Have a good day, everyone. See ya!